Yo mga boss! Yun, try kong mag-vlog mga boss. Eto, gusto ko talaga tong mamaster siya, yung mawala yung hiya ko. Alam niyo ba mga boss, kaya hindi ko kaya mag-vlog kasi masyado akong nahihiya. Kahit konti, makakita lang akong tao na dumaan tapos nakahawak akong cellphone, natataranta na ako kung paano ko itatago eh. Yun, bali, i-share ko nga pala sa inyo para maniwala kayong gustong gusto ko talagang maging vlogger. Yan, eto papakita ko mga boss. Alam nyo ba mga boss, binili ko tong DJI OM4 na to para maging vlogger talaga ako eh. Kaso nung pagkabili ko, ang hirap pala maging vlogger kasi nga nakakahiya. Yan, kaya hindi ko rin nagamit. Tapos eto naman, kabibili ko lang naman to, GoPro. Nagagamit ko naman siya sa ano, sa pag nagda-drive ako, yun lang. Kaya no edit edit na yon. Tapos ito naman, share ko rin to mga boss. Ito, bumili rin ako ng mga accessories ng GoPro. Mura lang kasi yan mga boss. Yan, mura lang yan. 35 riyal. Tapos ito naman, binili ko naman tong laptop na to kasi sabi ko nga gusto kong mag-edit. Kaso ang problema naman, di ko naman magamit gawa na kailangan ko ng malakas na internet. <laughs> Puro palpak eh. Yun. Kailangan ko ng malakas na internet. Yan. Kaya puro to mga boss palpak. Bali eto lang. Eto naman, eto yung tablet ko. Ay yung Pad 5 ko. Eto, nagagamit ko to mga boss sa ano. Eto yung gamit ko pang pag magla-live stream. Yan, magla-live stream. Tapos nag-e-edit ng video. Yan, bali cellphone lang ako mga boss. Tapos itong Pad 5. Eto, hindi ko pa to nagagamit. Gawa ng mahina yung internet ko. Pero meron na akong OBS. Tapos eto, meron na nga sana ako nung pang-editing na CapCut. Kaso ang problema, di ko naman siya magamit. Gawa ng, yun nga, bollocks nga tayo. Bad trip naman oh, di ba? Yan oh. Kumpleto na sana tayo mga boss eh. Yan. BossACE, oh, di ba? 10,500 subscriber na tayo sa YouTube, pero hanggang ngayon mga boss, hindi ko pa rin talaga kayang mag-vlog na yung magba-vlog ako na may mga tao tapos pwedeng ano eh. Kaya po nakita nyo ako nag-vlog ako sa sasakyan, sa video, dahil yun mag-isa ako mga boss, hindi ako mahihiya nun kasi kontrolado ko yun eh, nasa loob ako ng sasakyan eh. Katulad nila Cong TV na hindi nahihiya. Tapos dun sa amin sa barangay namin sa province namin sa Bicol, meron dun mga vlogger. Alam ko sila ano, sila Boss Karipa, tapos sila Yoy TV, yan, mga vlogger dun sa ano, sa Albay, yun, shout out nga pala sa mga taga Albay, yun, lalo na sa Ponso Polangui Albay, yun, shout out sa mga taga Polangui, yun, mga boss. Bali, siguro makakapag-vlog talaga ako nung literal na vlog mga boss pag nasa Pinas na, kaya kailangan ko. Oy, baka may mga ano dyan mga boss. May mga vlogger dyan na pwede sa akin tumulong kung paano ako maging <laughs> vlogger na hindi nahihiya. Siguro pag nasa Pinas na lang, yun. Maghahanap ako magiging katag team ko sa Pinas na maging vlogger kami. Sino kaya magiging kakolab ko na, kumbaga, <laughs> kaming dalawa nagagawa ng content. Yun yung gusto ko eh. Kaso ang hirap mga boss, ang hirap pala maging vlogger. Ang hirap kumita ng pera. <laughs> Yun, ang hirap kumita ng pera kaya kung ano-ano na lang ginagawa natin. Ay, kung sa laro naman pala sa MU Origin 2, napakadali lang mga boss, napakadali lang mag-vlog kasi screen record, lagyan mo ng voice over o kaya record mo na rin o kaya mag-live ka, pwede yon. Kasi hindi yun nakakahiya, gawa ng naka ano, live stream naman yun eh. Iba talaga mga boss yung nagba-vlog ka ng ganito. Yo mga boss, welcome to my vlog. Yan, mga ganyan-ganyan. Oh, yun yung hindi ko kaya mga boss. Yun yung gusto kong matutunan. Kaya sa mga vlogger dyan mga boss, naghahanap ako future na <laughs> magtuturo sa akin mag-vlog o magiging ka-collab ko. <laughs> Ito may mga ano na ako, may mga accessories na tayo mga boss. May ano na rin tayo, GoPro. Yan. Tapos mga accessories dyan. Ito maganda tong gimbal na to eh, kung meron lang ako. Pero soon sana may makilala akong vlogger. O kaya makapal yung muka. <laughs> Yung makapal lang yung muka. Kahit ako na taga-video sa kanya, yun lang eh, makapal na muka. Yun yung hindi ko kaya eh. Literal mga boss, mahiyain talaga ako, hindi nyo lang alam. Medyo mahiyain talaga ako sa personal, mahiyain ako mga boss. Siguro kung kakilala ko kayo, nakita nyo akong loko-loko, ibig sabihin nun tropa tayo mga boss. Pero kung hindi pa tayo tropa talaga, hindi pa tayo magkakilala, yun. Kung pwede lang hindi na ako umimik. Tatawa-tawanan lang kayo, gaganon-ganon lang ako. Ganon mga boss. Yun lang, share ko lang mga boss. Kaya shout out sa lahat ng vlogger dyan na magagaling mag-vlog. Yun. Sana turuan nyo. <laughs> Yun lang mga boss. Yun. Masa lang mga boss.